Hello guys, for today video, heto at mangunguha tayo ng mga gulay dito sa aming halamanan. Heto nga pala yung mga tanim namin mga okra dito sa gilid ng cave. Tingnan ninyo, napakaraming okra ng mga tanim. Kahit na papaano ay nakakapagtanim kami dito sa aming bakuran, dito sa side ng aming accommodation. Ayan oh, tingnan ninyo oh, namumulaklak na yung mga okra at may bunga na. Ayan oh. Dami oh, mga ilang araw makakakuha na ako ng okra. At dito pa sa likod at tatara, kuha tayo ng alokbati. Ito nga pala yung mga tanim ng mga kasamahan ko dito na alokbati. Meron kaming ano, ito yung malunggay. Gusto namin maggulay, magmunggo, magtinola. Ayan, nakakakuha kami ng malunggay. So kuha tayo ng malunggay para meron tayong sustansya naman. <laughs> Ayan. Dahon. At magmumunggo ako. Kahit ilang dahon lang. Ganda ng tubo ng ano, malunggay, oh. Daming dahon. Ayan. Doon din sa labas may mga tanim din kami diyan sa side. Mamaya kukuha tayo ng alokbati doon sa side doon. At heto yung mga alokbati. Kuha tayo ng talbos. Ayan, ang dami oh, di ba? Hanggang doon yan. Kuha tayo. Sarap nito imunggo. Ayan oh. Yung alokbati sa atin pula eh. Dito kulay berde. Dalawang klase yung kulay ng alokbati. Kulay pula at saka berde. Tanim ng mga Bangladesh ito. <laughs> Hindi ko to tanim. Tanim ng mga Bangla. At pwede naman akong kumuha mga tanim namin ito. <laughs> Kasi kapag ito tinatalbusan mo, lalong kumakapal.
Kung ano lang, pamunggo-munggo, ayan, nakakakuha ako. Paano ano yung pangalan nito? Pakbit. Yan, pwedeng ipakbit ito. Yung dahon lang naman kinukuha ko dito. Ayan, oh. Lulusog, oh. Kapal ng ano, talbos. Ayan. Pwede na to. Ayan na. Alokbati. Lagay natin dito muna. Tsaka itong malunggay. Kukuha pa tayo ng ano, ng spinach doon sa side doon. May mga tanim din kami mga saluyot dito. Ito, oh, tingnan ninyo, oh. Tinatalbusan lang namin ito. Ang ano pala, ang saluyot, kapag tinatalbusan, lalong dumadami. Ayan, oh, tingnan ninyo. Kuha tayo ng talbos lang. Ayan, oh, ang daming talbos ng ano, dahon. Masarap itong saluyot. Napakasustansya nitong saluyot, guys. Alam niyo ba, vitamin C din itong saluyot. Kapag magpapakbit ka, ayan, pwede rin isahog sa munggo yan. Tingnan niyo yung ano niya, oh. Sanga niya. Parang puno na sa mataas. Hindi nila kinukuha ng ano, buo, dahon lang at saka yung mga talbos. Nakatrim siya. Kaya bawat ano nito, yung kuha mo sa dahon, ano siya, nagsasanga. Pakadami, oh. Saluyot yan. At alam nyo ba kung anong vitamins nito? Vitamin A, vitamin B, vitamin E, vitamin C. At ang minerals nito, magnesium, calcium, fiber, zinc. Diba?
Iron, papadagdag ng dugo. Ayan, at damihan ko na guys para masarap siya at malapot-lapot. Pag bumibili ako nito sa ano, sa Bakala, yung siguro 10 tangkay, 2 riyal. Eh dito, ayan, napakadaming dahon. Kumukuha-kuha lang na lang ako dito. Ayan. Dami, di ba? At heto, meron din spinach. Tinatalbos, kumukuha lang akong dahon ganyan. Ito, ang dami namin ano dito, oh. Tingnan niyo. Saluyot. At doon pa sa labas, punta tayo. Ito, oh, yung spinach, oh. Ang daming dahon. Oh, tinatalbosan din namin. Kuha tayo ng ano, talbos. Ang lusog, oh. Sarap nito sa munggo. Kaya sa sardinas. Yan din sa loob, oh. Dami ko na nakuha na ano, dahon ng ano, pangalan nito, spinach. Ang tataba, oh, guys, oh. Kita nyo? Ano lang kunin natin? Dahon. Ayan. Sarap nito, guys. Oh, diba? Ayan pa, oh. Taba. Ayan, pwede na to, guys. Oh, di ba? Ang dami. Taba ng lupa dito. Ayan, ito yung accommodation namin dito sa Shoaibah. Tayo na. Dami ko na nakuha ng gulay. Meron akong ano, saluyot, spinach, malunggay, at saka yung alugbati. Diyan lang, nakatanim lang dito sa lugar namin. At meron din kaming ano, yung melon na yun, oh, namumulaklak pa lang.
Ayan ang ano namin dito, accommodation, mga cabin yan, guys. Dito yan sa Shoaibah. Ilang beses ko na ano to, natanghal sa aking mga vlogs. Pinakita sa inyo itong lugar namin dito sa Shoaibah. Noong mga nakaraang taon, pinakita ko yung papaya, yung langka, di ba? Doon sa likod naman yun. At ito yung mga gulay na na-harvest natin. At tayo na, tama na to. Magmumunggo ako mamaya. Ito yung isasahog ko, mga dahon ng spinach, alugbati, itong saluyot, at malunggay. Okay guys. So ayan, at pinakita ko lang itong aming accommodation dito sa Shoaibah, sa Saudi Arabia. At sana nasiyahan kayo sa binlogs natin. At don't forget to subscribe to my YouTube channel, Pobreng Kapampangan, and click the bell button para updated kayo sa mga video na ina-upload natin at sa page ko, Pobreng Kapampangan. Have a nice day. God bless po. <laughs>